Wala na ba akong pwedeng gawin para maging tayo?
Isa lang naman yung gusto ko eh. Yung lalaking gagawin yung lahat para sa love. Kaya lang, hindi ikaw yun.
Talaga? Pumayag si Dax? Ang lakas siguro ng tama sa'yo ng kumag na yun.
Pero Mami, may isa pa tayong problema. Si Dax ayaw niya magpakulong. So kailangan may maituro tayong mastermind sa pagkidnap kay Lolo.
Huwag ka mag-alala dahil may nahanap na akong solusyon. Si Carlos ang ituturo nating mastermind.
Mommy! No, hindi pwede. Hindi ako papayag.
Why not?
Well, we may not be close, but he's still my father. Ayoko naman idiin yung totoo kong tatay.
So mas pinipili mo pa yung tatay mo who's been absent for more than half your life kaysa sa akin who's been there for you since day one and sacrificed everything for your sake?
Mommy, no. Hindi naman sa ganun.
Si Carlos ang ituturo nating mastermind whether you like it or not. Matagal ko nang naisip yun eh. Lalo na nung nalaman ko yung ginawa niya kay Lynette. Pag nahuli si Carlos, diretso siya sa kulungan. Pag tinuro natin siya, makakalaya ako. Ay, kahit naman makalaya na si Carlos, he's never going to be a father to you. Pero pag ako ang nakalaya, I can go back to my old self and take care of you. We can be together again. Mamili ka. Makakalaya ako at makukulong si Carlos? O pareho kaming mabubulok sa kulungan and you're going to be alone for the rest of your life.
Hello?
Hello, mabuhay.
Sino to? Hello?
Relax, this is Moira Tanyag. Nakuha ko yung number mo kay Zoe dahil nabalitaan ko na pumapayag ka na pala sa plano namin. Eh, gusto ko lang naman kasing magpasalamat sa'yo.
Gagawin ko lang yun dahil hiningi ng anak mo.
Huwag ka mag-alala. Hindi mo pagsisisihan to. Dahil oras na makalabas ako dito, naku, ako magiging #1 fan ng Happy Ever After nyo.
O, eh, ano bang kailangan mo? Ba't ka napatawag?
Tumawag lang ako to finalize our plans. Ito yung gagawin mo, ha? Pero tandaan mo, kailangan mong gawin ito convincingly. At higit sa lahat, ito ang tatandaan mo. Hindi naman tanga yan sina Robert eh. Magtatanong at magtatanong ang mga yan. Maliban sa mga ebidensyang ilalabas mo, kailangan malinaw ang motibo ni Carlos para gawin yun sa matanda.
Eh, ano nga bang motibo ni Doc Carlos? May naisip ka na ba?
Ito ang sasabihin mo. Job well done, my dear.
Pero Mami, natatakot ako. Pinagdududahan ako ni Doc Ray. Pati yung epal na Justin na yan. Mami, sinasabi nila na may kinalaman ako sa statement ni Dax. I'm sure sasabihin niya rin kay Annalyn yun. Susulsulan niya si Annalyn. Mami, natatakot ako. Ayoko mahuli. Ano gagawin ko?
Just don't mind them. Panindigan mo lang na wala kang alam. Konting tiis, konting drama, at makakalabas na ako sa kulungan na to. Alam mo, imbis na isipin mo yung mga sinasabi nila, isipin mo na lang yung susuotin mo for my grand comeback. <laughs> Freedom is waving for me in the outside world.